Kailangan ba talagang kumitil ng buhay at sirain ang kinabukasan ng isang individual para matugunan lang ang pisikal na pangangailangan? Ito ang inahayag ni Makilala Mayor Armando Quibod sa kanyang pagkundina sa sinapit ng dalagang si Rona May Patricio ng Barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato na walang awang ginahasa at pinatay. Kinakasuklam anya nito ang ginawang pagnakaw sa buhay ng biktima. Inatasan na ng alkalde ang mga pulisya at lahat ng ahensyang sangkot sa imbestigasyon na tiyaking makakamit ng pamilya Patricio ang hustisya para kay Rona May. Handaan niyang tumulong ang lokal na pamahalaan na Makilala sa lahat ng posibleng paraan na maaring makatulong sa pamilya Patricio sa dagok na kanilang pinagdadaanan. Nanawagan naman ito sa mga may impormasyon na lumapit sa mga otoridad upang tumulong na makamit ang hustisya para sa biktima. Apila nito sa sospek na isuko ang kanyang sarili sa mga otoridad. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.